Hello. Hello. Good morning. Ah, mag-aalmusal tayo bago sumabak sa trabaho. Ang walang kamatayang oatmeal na may mayonnaise. Inilagay ko na yung ano ko, yung honey ko. Ayan. Nilagyan na ng honey. Pero yung aking coffee na brewed uh, decaf coffee ay wala akong ilalagay diyan na pangpatamis. Ganyan lang. Basta kalahati yung brewed coffee nilagay ko, tapos kalahati rin yung tubig na mainit. Para sa ganon, hindi masyadong matapang kagaya nila. Ayun. Aking pagka, uh, pagkain ngayon. Kaya eto, subukan nyo itong mayonnaise instead na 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 milk, mayonnaise. Pero masarap siguro ito pag milk, yung ano, yung condense ilagay mo. Pero walang condense kasi dito, puro fresh milk lang. Kaya magiging marang malabnaw pag ano. Kaya ngayon, iba ang sarap ng mayonnaise, malinamnam. Kaya ngayon, kainan na tayo. Wala na tayong aantayin pa. Okidoki mga katigang, bye-bye!